Hi everyone! Welcome back sa ating YouTube channel. Ayan, kamusta kayo? So, in today's video naman ay pag-uusapan natin kung ano ba ang sanhi ng pagkakaroon ng acid reflux or ng GERD. So, sa video ito, i-discuss ko naman sa inyo kung ano yung mga D A P, uh, baka karaniwang nakakain nyo na or nagagawa nyo na na hindi nyo napapansin na nagiging cause or sanhi ng pagkakaroon ng acid reflux or ng GERD. Ayan. Unang-una, maling pagkain. Una, yung pagkain natin ng mga spicy foods. Yan, yung mga anghang. Siyempre, di ba? Ako rin eh. Ano rin ako dyan? Biktima, ay biktima. Ah, isa rin ako dyan sa mahilig sa mga spicy foods. Hindi naman talaga maiwasan. But, pero kailangan na natin talaga siyang iwasan kasi yung sobra-sobra natin pagka-, pagkain na maanghang or any kinds ng spicy foods is nagko-cause siya ng acid reflux at ng GERD. Ayan. Pangalawa is yung mga matatabang pagkain. Alam naman natin yan na ang sarap talaga niyan. Pero, uh, yun nga, is bawal po talaga siya na nagiging cause din siya ng pagkakaroon natin ng acid reflux. Yan yung mga uh, baboy, yan. <laughs> Siyempre, di ba? Yung iba't ibang klase ng luto niyan. Lahat yan, basta matatabang pagkain is bawal siya. So, pangatlo, yung mga acidic na foods. Yung mga citrus fruits, alam naman natin yan. So, i-screenshot ko dito yung mga citrus fruits na bawal. So, yan yung mga bawal or dapat nating uh, bawasan ng pagkain. So, hindi naman natin kailangan tanggalin sa lifestyle natin. But, dapat natin siyang i-control or moderate lang yung pagkain natin ng mga ganyan. Kasi lahat, lahat ng sobra is bawal talaga. So, alam naman natin yan. So, and then yung next is yung kape. Ayan, di ba? Ako, guilty din ako dyan sa pagkakape lately kasi talagang na-addict ako sa iced coffee. Pero, nilelesen ko na rin siya kasi uh, possible, uh, baka bumalik yung pagkakaroon ko ng acid reflux. Baka, syempre, ayaw na natin balikan yon. Ayan. Kung napapanood mo to, dahil, ayan, baka nararanasan mo rito. So, yung mga mababanggit ko sa video nito, kailangan mo siyang tapusin hanggang dulo, okay? So, sunod naman is yung chocolate. Ayan, yung chocolate, ayan, bawal na bawal din po siya, ha. Ayan, kung chocolate lover ka, tas napapansin mo na parang uh, minsan may nararamdaman ka ng hindi okay sa tiyan mo after mo kumain, mga ilang oras after mo kumain ng chocolate, possible yan is uh, sign na rin po yan ng acid reflux or GERD. Kasi bawal po siya. Okay? So, pangalawa naman is yung pagkakaroon natin, uh, nagiging habit natin na overeating. So, ano nga ba yung overeating? Yan yung labis na pagkain na nagdudulot ng pressure pala doon sa tiyan natin. Na, syempre, pag punong-puno yung tiyan natin, yun yung mga pagkain na nagpupush doon sa asing, sa, sa asing, sa ating acid pataas doon sa ating esophagus. Dapat kasi yung acid natin is lower lang siya. So, dapat siya is hindi taka-, nakakaangat doon sa ating esophagus. So, dahil nga punong-puno ng pagkain, yung tiyan natin, yan yung mga mahilig sa buffet, sa mga unli, ayan. So, pag sobra-sobra yung lagi natin kinakain, nagko-cause siya ng overeating, and then laging puno yung tiyan natin, and then yung acid level natin is uma-, uh, umaangat siya, and then nakakar- nakakarating siya doon sa esophagus, which is hindi talaga dapat siya nakakarating doon. Okay? So, next naman is yung pagkain bago matulog. Ayan. Isang, ako, isa talaga ako dyan. Alam mo yung mga nababanggit ko rito. Ay, yung iba dyan, guilty talaga ako. Kasi, di ba, pag kumain ka naman talaga, lalo na yung busog na busog ka, nakakaantok naman talaga siya, di ba? Pero, hindi po siya dapat talaga ginagawa. Kasi, ayan, naging, Uh, pag malap, lalo pag malapit ka na matulog, alam mo naman yung time mo bago ka matulog sa gabi, tapos kakain ka pa ng heavy meal. So, hindi siya maganda kasi magko-cause din siya ng sintomas ng sintomas ng heartburn or ng acid reflux. At pag lumala pa po yan, is pwede siyang mauwi sa pagkakaroon ng GERD or gastroesophageal reflux disease. Ayan, yun po yung meaning ng GERD. Ayan, kung hindi nyo po alam. Ayan. And then, sunod naman, yung pang-apat is yung stress. Ayan, alam naman natin yan, walang taong walang problema. Ayan, diba? Kung wala kang problema, edi sana all. Pero lahat tayo is merong mga pinagdadaanan, merong mga problema sa buhay, but still, kailangan natin magkaroon ng control dyan. So, da, kasi minsan, sa over, alam mo yung kaka-overthink natin, sobrang stress natin, naaapektuhan din yung, uh, yung digestive system natin. Akala natin kasi yung stress is uh, emotional, ano lang siya, emotional lang yung nagiging damage niya, pero hindi natin alam na nagko-cause din siya ng um, paghihi, panghihina ng mga parts ng katawan natin, lalo na yung sikmura natin. Ayan, kung ma- magsi-search kayo, karaniwan sa mga nagkakasakit talaga ay humihina yung immune system, is kasama na rin yung cause ng stress. So, yon. Um, yon nga, nagkakaroon siya ng paglala dun sa ating digestive system. So, Uh, sa ayon nga rin doon sa pag-aaral, pag stress ka, mas mabilis mag-digest, sobrang panunaw. Yung hindi na siya normal, yung panunaw niya sa tiyan, ang nangyayari is yung acid natin, tumataas yung level, yung level acid natin sa katawan. Okay? Ayan na. So, okay? So, panglima, ang pag-inom ng alak at paninigarilyo. Yan. Marami naman talagang ganon. Pero, syempre, hindi natin sila mapipigilan, sarili nila yan. Pero, sa sarili natin, kung alam natin na ginagawa natin yon, syempre, dapat na natin siyang iwasan. Ay, medyo na, nakikita na yung... Ayan. Ayan. Syempre, kung aware na tayo dito, kung napapanood mo to, tapos ginagawa mo yon, Ayan. Ayan. Kung alam mo naman sa sarili mo na ikaw ay naninigarilyo, umiinom, madalas kang mag-inom, ayan. Ito yung magiging cause. Mapapansin mo na parang madalas nang, or kung ilang years ka nang um, nagbibisyo, ilang years ka na nagiinom, mapapansin mo na parang madalas nang nakakaramdam ka na ng mga sintomas ng acid reflux or ng GERD. Ayan. Kasi napa, pinapahina niya yung, uh, yung ating mga, yung ating sikmura. Alam niyo yung naghaharang doon sa bituka natin para hindi lumabas yung pagkain. Yon. Pinapahina niya yon, and then nangyayari is nag-o-open siya ng unti-unti. So, yun yung iniiwasan natin. So, habang um, kaya mo pa, natitiis mo pa, wag mo nang abusuhin lalo yung sarili mo. So, stop talaga yan. Stop talaga yung bisyo na yan sa totoo lang. Uh, ina-advise ko rin yan. Kahit sa amin, ina-apply din namin yan na more on, ano, um, bihira lang, occasional, it's okay. Pero yung ginagawa mo na siyang, uh, ginagawa mo na siyang bisyo, it's, it's not good for your health, okay? So, yung pang-anim is obesity. So, ano nga ba yung obesity? Yun yung sobrang timbang naman ng katawan natin. So, pag alam mo naman na, uh, alam mo yun, kung hindi mo alam kung normal ba yung uh, timbang mo doon sa height mo, pwede ka naman magpa-check sa doktor. Kasi ako, ina- uh, kami, ina-advisean din naman kami ng mga doktor namin na sa height namin, dapat ganito lang yung, or pwede naman kayo mag-search din sa Google actually. Nagbibigay rin naman si Google ng tamang timbang para dun sa height mo. Basta dapat alam mo yung iyong height. Ayan. So, dapat alam natin yung tamang timbang para lang, yun lang yung ma-maintain natin. Pero, syempre, hindi natin hahayaan din na bumagsak naman yung timbang natin. So, uh, mali din yon. Pag sumobra ka naman, ay, sumobra ka naman sa baba ng timbang, mali din yon. Yung last, yung pag-inom natin ng ilang gamot. So, baka may napapansin kayo na pag, ba't ganun pag umiinom ako ng gamot, sumasakit yung sikmura ko, sumasakit yung tiyan ko, ganun. Kasi meron, lalo na yung mga pain reliever yan. Hindi ko talaga advice yan. So, hanggat kaya, ang hindi pa naman ganun kasakit yung nararamdaman mo na sakit sa katawan, huwag kang, huwag kang iinom ng pain reliever. Like yung mga ibuprofen, mga ganyan. Huwag kang iinom yan kasi, uh, up, lalo kung mali yung way ng pag-inom mo. Uh, ako kasi ina-advise ko talaga kung kailangan ko na talagang uminom ng pain reliever, ang ginagawa ko is, uh, at least may laman yung tiyan ko, one hour after meal, doon ako iinom ng pain reliever. Pero wag, hindi ko sinasana yung sarili ko na iinom ako nun. Unless, masakit na talaga yung uh, kailangan ko. Kunyari, masakit yung puson ko, may trangkaso ako, or may masakit sa akin na ano, kasi iniisip ko rin yung magiging epekto doon sa sikmura ko. And then, lalo na yung mga nareresetahan ng mga ano, antibiotics, yan, lalo na yung mga matataas na antibiotic, like mga amoxiclav, yan. Sobrang ano niyan ha, sobrang trigger niyan, sobrang sakit niyan sa sikmura once na mainom mo yan ng maling paraan. Pero, minsan kahit So, ayun, kahit tama naman yung way ng pag-inom natin ng mga antibiotic. Antibiotic is still, um, kung um, minsan kasi may infection tayo, kaya tayo nare-resetahan ng mga doktor ng uh, antibiotic, still kailangan nating sundin yun. Tapusin natin yung seven days, tiis-tiis muna. But, after natin mag-antibiotic, ingat-ingat na tayo para hindi na maulit yung infection or yung cause ng uh, pag, uh, pagreseta sa atin ng antibiotics. Kasi hindi naman tayo re-resetahan kung walang nakitang um, kailangan gamutin sa katawan natin. Okay? So, mas maging mas maingat tayo.